Mapagpalang araw, mga kapatid. Alam niyo po ba, hindi lang po pala pagbibigay po ng health tips ang importante para mapanatili natin na healthy ang ating kaisipan, ng ating katawan. Lalong-lalo na po ngayon, napapansin natin marami tayong nararanasang mga sakuna at trahedya at bagyo. Pero gusto ko pong i-share sa inyo ang verse na bigay sa atin ng ating Panginoon sa Matthew six twenty-five to thirty-four. Ang sabi dito, "Therefore I tell you, do not be anxious about your life, whatever you eat, whatever you drink, nor about your body, or what you will put on." Kung ano ba ang inyong mga kakainin, iinumin at mga dapat nyong isuot. It's not life more than food and the body more than clothing? Sabi, tingnan nyo ang mga ibon sa langit. Neither they sow, nor they reap, nor gather into barns. And yet, ang ating Ama sa langit ay pinapakain po sila. And are you not of more value than they? And which of you being anxious can add a single hour to his lifespan? And while you are anxious about clothing, consider the lilies of the field, how they grow. Neither they toil nor spin. Yet I tell you, even Solomon in his own glory was not arrayed like one of these. But if God so clothes the grass of the field, which today is alive and tomorrow is thrown into oven, will He not much more clothe you, or you of little faith? Therefore, do, do not be anxious, saying, what shall we eat? What shall we drink? Or what shall we wear? For the Gentiles seek after all these things, and your heavenly Father knows that you need them all. Alam naman ng Panginoon na kailangan mo ng kumain, ng kakain sa araw-araw, susuotin mo, mga dapat mong isuot. Pero anong sabi ng Panginoon? Lalo po ngayon, ang ating kailangan ngayon ay hanap buhay, trabaho, sa, na kumikita tayo habang bumabagyo, habang may sakuna. Kahit naman hindi mo hilingin yan, sabihin, nakikita ng Panginoon yan, mga kapatid. Pero anong sabi niya? Lalong-lalo ngayon may pagsubok. Kahit po kami, may pagsubok kaming hinaharap. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Ito yung last. And all these things will be added unto you. So lahat ng bagay na hinihingi mo, magiging secondary na lang yan. Hindi mo mamamalayan yan. At alam niyo po ba ang Panginoon, kapag kayo ay, kapag inuna niyo ang kanyang kaharian, kahit yung mga bagay na hindi mo hinihiling at nakita ng Diyos na makakabuti para sa inyo, kahit bagyo yan, kahit wala kang pera, kahit may pagsubok kang, ah, hinaharap, kahit maraming tumutuligsa sa iyo, kapatid, Always remember, mga kaibigan, mga minamahal kong pasyente, ang Panginoon ang mag-a-add at magdadagdag ng mga bagay na ipagpapala niya sa inyo at ipapakita niya na pagpapalain niya kayo dahil kayo ay kanyang bayan. So sa mga minamahal ko mga pasyente na may mga malubhang karamdaman, tandaan nyo, unahin nyo ang kaharian ng Diyos at lahat ng bagay, pati kagalingan, ay idadagdag niya para sa inyo. Mapagpalang araw sa ating lahat.